Natin sila. And syempre, at the same time, tuloy-tuloy po tayo sa ating pag, ano, pag-scout. Ayan. So, excited na po ba kayo sa mga kasunod na episode ng mga ser Kalingap serye natin? Ano po yung inaabangan nyo po, mga Kalingap? Uh, sunod na episode sa serye po natin. Alright, thank you po Brenda Bustillo Marquez sa uh, ten stars. Arigato. Arigato gozaimasu. Musta na si Carla, Kuya Rab? Abangan nyo po sa Friday po ang kanyang debut, pero ma-upload po natin yon ay sa Saturday. Sa Sabado po natin mapapanood ang debut ni Carla. Alright.
Diba yung mukha ni Bibi?
Abelinda Morgan. Nice. Ayun. Ayan. Ana Fernandez Teodoro, shout out po sa inyo. Raven Chanhi.
Taba siya, ano?
Ayan, shout out.
Bilog baga.
Estela Suerte Felipe Pogata. Grabe, ang haba ng pangalan.
Ganyan lang kahapon.
Ayan, kain po tayo ngayon. Live tayo habang kayo ay kumakain dyan. Mga kalingap, habang kumakain po kayo ay uh, makinig lang po kayo.
Pwede naman yung ma-achieve pag hindi ng ano ko lang. Yung tali pagkakabit ko.
Pag-scroll ko lumabas.
Patingin daw.
Wala na to, ano?
Pag-scroll ko lumabas. <laughs>
<laughs> Ang bata pa, no?
Bata pa talaga siya. Tagal ko.
Di ano lang yan, mga two years, one year, two years lang yan.
Pag ganito.
Season one lang yan.
One six.
Oy, shoutout po, Faith Samson, thank you po sa pakulay. Grabe. Ayan.
Oh. Like, pag, pag, pag ni-scroll ko,
<laughs> Lumabas si Eds. <laughs>
oh. Gato.
Mary, Mary Bell, ayan, Joy Raymond, magandang tanghali. Magandang tanghali po.
Sila Eds, Teo.
So, ito po mga kalingap yung ating uh, legit page, ano? Kaya, yun, nag-live tayo ngayon para aware din po yung iba na kasi para di malito yung iba.
Ito ba yung Mar? Akin to?
Sobrang dami pong nananakaw na views po sa atin. Grabe.
Pag ganyan.
Nilalive pa.
And yun, sa halip na, kaya mapapansin nyo, medyo bumaba yung views natin gawa ng mga mag, nagnanakaw po talaga ng uh, mga uploads natin, ano? Pero wala pong magawa ang Facebook kahit ilang beses na po namin na-report, kahit na send na rin kami ng ano, oh, nag-send na kami mismo na mismo yung nakausap, nag-email na mismo kami, pero wala pa rin, hindi nila kaya po, hindi nila magawa.
Palipat na lang ng star bawal. Ganun nga.
Baka may mga kasabwat.
Kaya pala minsan nasisin mo na lang yung
<laughs> Kasi ano po yan ay parang ang dami po nila. Parang uh, grupo po talaga ng scammer. Mga hacker po. Talagang naging trabaho na nila yung ganon. Naging trabaho na po nila yung mga scam. Ang bilis dito, ano?
Sir, serve ko lang po yung food nila. Ano po?
Okay po. Dito po kami sa Kuya Jay. Shoutout kay Kuya Jens. Kakain kami sa restaurant nyo. Ibang, ibang na talaga si Kuya Jens, ano? Bigati na si Kuya Jens.
Ensaladang talong po.
Mm-hmm.
Uy, G. Dati nagsali lang sa Mister Pogi yun.
Ha?
Sali lang sa Mister Pogi Diwata.
Oo.
Squid sisig.
Napunta dito ba yun? Hindi rito.
Ha?
Siguro napunta rito yung mga friends niya.
Oo, napunta yun. Magaling. Grabe, successful na siyang masyado.
Crispy bagnet chips po.
Uy, grabe. Thank you po.
Umaga sila sa'yo. Kahit malayo na pumunta dito.
Ayan. Shoutout po.
Mister G.
Sir, butter rice po.
Ay, sige po. Lord, thank you po sa aming pangatawan, Lord. At ingatan niyo po ang bawat isa ngayong araw na ito. In Jesus' name, Amen.
Eh.
Okay, kain po tayo. Thank you, Lord. Sino yan?
Wala.
Pasensya na po kayo kung magmumukbang kami sa harap niyo po.
Kanina parang ibang bansa. Ngayon, iba na naman.
Update yung Photoshop yun.
Mga seven hundred yan.
Hmm. Mga one million.
Mga one million yan after mga one month, three weeks.
Kaso hindi naramdaman yun.
Wala ko na.
Hindi, ano pala yun? Hindi naman yung gaya sa Facebook.
No. Mister J.
Isang sabaw?
Mm-mm.
You're right.
Ito lang.
Tama ba ito? Nabigyan na ba?
Ano sa santol?
Nasa baba pa lang yung dalawa.
Sisig.
O sisiga?
Akin na yung ano mo. Akin na yung ano mo.
Wala man dito.
Ano yung nalagay ng sabaw? Wala.
Wala.
Okay.
Isa lang.
Akala ko sinantol, sisig pala ito. Pamatay sinantol. Tama ba na santol?
Ayan po, kain po tayo.
Ay, tinidor ko pala. Walang ano.
Pasensya na po kayo ha. Ayan, shoutout po, Feli Grace.
Ayan.
Tingin daw niyan bro. Wala nang tanong?
Ay, sa Ate Jen pala. Lagyan mo na.
Try ko nga.
Plate ko sila.
Bigyan mo lang.
May iba lang ito.
Sa Ate Joy.
Kailangan
Ang dating na yun.
Tingnan natin.